Sa puso ng Malaybalay, matatagpuan ang Barangay Magsaysay, isang lugar na masigla sa kultura, agrikultura at pagkakaisa. Lupang masagana, mamamayang masipag at komunidad na patuloy na lumalago sa paglipas ng panahon. Mga kastorya, andito tayo sa Barangay Magsaysay, isang komunidad na maunlad, masipag at puno ng good vibes. Kilalanin natin ito ngayon. Samahan niyo kami. Ta! Magsaysay, oy, tawgon nato sa Magsaysay. Unsa man gyud rason nga gitawag siya og Magsaysay?
Kani siya nga gitawag, gi-change gikan sa Dulangan, gi-change ngadto sa kaning Barangay Magsaysay nga ngalan, gipahinungod sa presidente ni Ramon Magsaysay.
Okay.
So mao na nga sa sinugdanan mao tong gikan sa 1957 at present na dayon.
Ipinangalan ang Barangay Magsaysay bilang pagpupugay sa dating Pangulong Ramon Magsaysay, isang leader na kilala sa katapatan at tapat na paglilingkod sa bayan. Tulad niya, ang mamamayan dito ay nagsisikap at nagtutulungan tungo sa isang maunlad at maayos na komunidad.
Kining maong barangay sa una, ang unang panginabuhian kinani ang pagpanguma. Diya sa pagpanguma, ang produkto diya mao gyud ang mais. No, mais pag abot na ko dire 1972, mais gyud, no, mais gyud ang panginabuhian sa mga tao dire. Hangtod naabot og 2000, 1995, oh, 1995 ni sulod na pod ayo dayon ang kining katubhan, tubo, no? Hangtod nga ang tubo ni nilambo ang tubo ni daghan-daghan dire, nahinay-hinay na dayon ang kining mais, no? Hangtod nga niabot na pod ang kaning saging, nung saging 2007 niabot dire ang kaning plantasyon sa saging kining sa Sumito Philippines, no? Dako po nakahatag po katabang namo ang kining kompanya sa saging kay naka kuan man og mga trabaho sa mga katawhan sa Barangay Magsaysay. O dako kay pasalamat ana. Then niadtong 2007 under administration na ni kining punong barangay Virgilio Tadlas. So, akong atong higayon na kagawad pa ko. Okay, nagsugod ko kagawad 2002 man.
Sa pagdaan ng mga taon, kinilala ang Barangay Magsaysay bilang isa sa mga huwarang komunidad sa lungsod ng Malaybalay. Sa larangan ng kalinisan, disiplina at mahusay na pamamahala, ilang ulit na itong ginawaran ng karangalan mula sa pamahalaang lokal at probinsya. Isang patunay ng pagkakaisa at malasakit ng mga mamamayan.
Hindi rin nawala sa puso ng mga taga-Magsaysay ang kulturang minana sa kanilang mga ninuno. Hanggang ngayon, isinasabuhay pa rin nila ang mga tradisyonal na sayaw ng kanilang tribo sa gisag ng pagkakaisa, paggalang sa kalikasan, at pagpahalaga sa mga pinagmulan ng lahi.
Tapos nasa po na mo ang serbisyo, PB ba? Mensahe nato, PB, sa mga katawhan sa barangay Magsaysay.
Ako lang Ako lang mensahe sa atuang amuang ako ang mga tao sa Barangay Magsaysay, manghinaot ko nga ang panaghiusa mao'y mo patigbabaw kalina ang kanunay o ang kalinaw o mao may atong gidamgo kung wala tay kalinaw, wala gyoy kalambuan ang atong barangay. Usa, salamat kayo sa inyong pagsuporta labi na nining atong pagsaulog sa ika 67 katuig, no? Manghinaot nga buligan pa ta sa Ginoo, daghan pa mga katuigan nga kita magsaulog sa ato ang adlaw ta Magsaysay, no? Then kining adlaw ta Magsaysay, ang atong barangay doon na may 7 ka purok ka nalangkob nini. Then ang katawhan sa atong barangay na pasalamat ta kay sila miduyog yun kada tuig sa pagsaulog sa adlaw ta Magsaysay.
So, mao to. Daghan kayong salamat, PB.
Salamat kay
Salamat kayo. God bless.
Sa bawat ngiti ng mamamayan at sa bawat hakbang ng pag-unlad, nananatiling buhay ang diwa ng Barangay Magsaysay. Isang komunidad na may pagkakaisa, kasipagan at pagmamahal sa lupang tinubuan. Higit pa sa mga parangal, ang tunay na yaman ay ang taong patuloy na naglilingkod at nagmamahal sa kanilang barangay.
Mga kastorya, grabe talaga ang saya at inspirasyon dito sa Barangay Magsaysay. Tunay talaga, pagsama-sama, aasinso ang lahat. Hanggang sa sunod nating kwento dito sa Carlitz Stories, mga kastorya. Carlitz Stories po, salamat tungkay sa pag-uban.